Okay, mula sa mga binigay mong materyales, ang mga sipi ito mula sa isang aklat tungkol sa layunin natin, parang may isang idea na, alam mo yun, nakakagulat talaga.
Ano yon?
Paano kung naiba pala yung tingin natin? Yung akala natin, tayo yung hahanap o gagawa ng sarili nating purpose,
Ah, okay.
pero paano kung ang totoo, parang salamin lang tayo? At yung liwanag, yung purpose mismo, eh galing pala sa iba, sa Maykapal. Medyo mind-blowing, no?
Oo, malaking pagbabago yan sa pananaw.
At yan yung magiging sentro ng usapan natin ngayon, base dito sa mga sources mo, na nilikha daw tayo hindi para sa sariling katanyagan, kundi para sa kanyang kaluwalhatian.
Tama. Para i-reflect siya.
Exactly. At kung totoo to, grabe, binabago nito lahat, trabaho, pamilya, pati pagharap sa mga pagsubok.
Oo, lahat apektado.
So, titingnan natin yung konsepto ng Imago Dei, yung wangis ng Diyos. Paano ba to nagiging practical? At bakit daw yung kabaligtaran nito, yung mabuhay para sa sarili?
Yung self-centered.
Oo, yun nga. Bakit parang laging may kulang pag ganon? So, handa ka na ba? Simulan na natin tong paghimay.
Game. Let's go!
Marami kasi sa atin, siguro kasama ka na rin dito, na sobrang abala sa pag-abot ng, alam mo na, success, career, pamilya.
Yung mga checklists ng buhay, kumbaga.
Oo, yung mga checklist. Pero di ba minsan kahit na-achieve mo na, parang may kulang pa rin.
Yung feeling na, is this it?
Yun. Tapos sabi dito sa mga materyales mo, baka mali yung hinahanap nating layunin. Baka yung pundasyon pala, hindi yung sarili nating galing.
Kundi yung pagiging refleksyon niya.
Tama. Yun pala yung basehan.
Mahalaga sigurong linawin natin tong kaluwalhatian o glory. Kasi sa original languages, sa Hebrew, kavod yan. Sa Greek, doxa.
Ah, okay. Hindi lang basta ningning.
Hindi lang, mas malalim pa doon. Ito yung mismong kabuuan, yung bigat, yung essence ng pagkadiyos niya. Yung kabanalan, pag-ibig, katarungan, kapangyarihan, ganda niya.
Wow, ang bigat nga.
Oo, at tayo daw bilang nilikha niya, eh yun ang design para ipahayag, ipakita, isalamin yung mga katangian yun.
So hindi lang parang spotlight sa atin, kundi yung mismong character niya ang nare-reflect natin?
Dito na siguro papasok yung Imago Dei na sinasabi sa Genesis, no? Nilikha sa kanyang wangis.
Eksakto. Yun na yun. Pero ito pa, ang Imago Dei hindi lang siya tungkol sa, alam mo yun, dignidad o value natin bilang tao.
Ah, may ima pa.
Oo, based sa pag-aaral dito sa mga teksto mo, ito raw ay isang bokasyon.
Isang tungkulin. Isang tawag.
Pagkatapos niyang likhain tayo sa Genesis 1, may kasunod agad na utos eh.
Yung magpakarami, mamahala.
Oo, yun. Magpakarami, mamahala, pangalagaan ang nilikha. Ibig sabihin, inaasahan tayong gamitin yung talino natin, creativity, pagmamahal, kakayahang mamuno.
Para ipakita yung kanyang way ng pamamahala.
Tama, yung kanyang pag-aalaga dito sa mundo. Kumbaga, mga representative niya tayo dito.
Okay, klaruhin ko lang. So kung bokasyon to, ibig sabihin may accountability tayo. May pananagutan kung di natin nagagawa.
Well, yun ang lumalabas na implikasyon, di ba? Hindi lang siya pribilehiyo, responsibilidad din na ipakita siya sa mga ginagawa natin.
Malaking bagay yun.
Oo, bagamat sinasabi nga sa Roma na nabahiran to ng kasalanan itong wangis na to, hindi raw tuluyang nawala.
Hindi nawala.
At si Kristo, ayon naman sa Kolosas at Hebreo, siya yung perfect picture, yung nagpanumbalik ng potential nating maisabuhay ito ng tama.
Gets ko. Ang tanong na lang talaga, paano? Paano to sa pang-araw-araw?
Yun nga, di ba? Paano natin iisasalamin yung kanyang kaluwalhatian, let's say, sa office o sa bahay? Lalo na siguro pag mahirap yung sitwasyon.
Oo, lalo na pag stress ka na or may conflict.
Okay, tingnan natin. Sa trabaho, halimbawa. Hindi lang daw to tungkol sa sahod, sa posisyon. Base sa Colossians 3:23, parang sinasabi, anumang gawain, kahit yung pinakamaliit, pwedeng ialay sa kanya.
Paano?
Pagkakataon ito na ipakita yung kanyang excellence, yung integrity, yung pagiging malikhain. Parang si Bezalel sa Exodus, di ba? Yung gumawa ng mga gamit sa templo.
Ah, yung artisan.
Natin pwedeng maging paraan para ipakita yung kanyang galing.
Kahit pala yung mga, parang ordinaryong trabaho lang, nagkakaroon ng ibang meaning. Nagiging sagrado, ika nga.
Oo, yun yung point. Tapos sa relasyon naman, dito siguro mas challenging minsan.
Naku, oo, lalo na pag may mga di pagkakaunawaan.
Tumpak, dito natin siya maipapakita sa paraan ng pakikitungo natin, yung pagpapatawad, pagpapakumbaba, pagkakaisa.
Yung love na nagsasacrifice, parang ganon.
Oo, gaya ng sabi sa Juan 13:35. At kasama dito yung pagkilala na bawat tao, kahit yung mahirap pakisamahan o yung nakasakit sa'yo,
Ay nilikha din sa kanyang wangis.
oo, may dignidad pa rin. Mas radikal na pagtingin to sa kapwa, di ba?
Grabe. Ang hirap gawin yan minsan, pero ang laki ng impact kung magagawa. Okay, paano naman sa gitna ng pagdurusa?
Paano mo ipapakita ang glory doon? Eh, di ba parang ang layo?
Dito siguro pinakamalinaw na, hindi to tungkol sa sarili nating lakas. Sabi sa 2 Corinthians, yung mga pagsubok pwedeng maging daan para mas maranasan natin yung kanyang biyaya at kapangyarihan.
So, hindi ibig sabihin hindi na tayo masasaktan?
Hindi, masasaktan pa rin tayo. Pero yung pag-asa, yung tatag na hindi basta natitinag, kahit ang bigat na ng sitwasyon, yun yung sumasalamin sa katapatan niya. Nagiging chance din ito para ma-purify yung character natin.
Parang may purpose kahit yung pain.
Parang ganon. At panghuli, yung sa ating natatanging tawag o calling. Yung mga gifts and talents na binigay sa'yo.
Hindi lang para sa sarili.
Hindi lang, sabi sa 1 Peter 4:10, gamitin natin to para maglingkod sa isa't isa bilang mga katiwala ng kanyang biyaya. May kanya-kanya tayong unique way para ipakita ang isang aspeto ng kanyang kaluwalhatian.
Ang linaw ng pagkakaiba nito sa usual na pagtingin natin sa buhay, no? Pero nabanggit mo yung pagsasalamin sa Diyos. Ano nangyari kapag baliktad? Kapag sarili yung sentro? Nakita rin natin yan sa mga materyales, di ba? Yung Tore ng Babel.
Ah, oo. Yung sa Genesis, classic example yon. Ano ba yung goal nila? Gumawa tayo ng pangalan para sa ating sarili.
Sariling katanyagan, self-glory.
Oo, isang project na nakasentro lang sa sariling ambisyon. Anong nangyari?
Nagkagulo, nagkawatak-watak.
Yung nga nga, at madalas, parang ganun din daw ang epekto pag ang buhay natin ay para lang sa sarili. Burnout, frustration, yung laging feeling na may kulang. Parang yung sinasabi sa Ecclesiastes, di ba? Walang kabuluhan.
Radikal na pagbabago ng mindset.
Oo, major shift talaga.
Na ang tunay na layunin pala, hindi yung paghanap sa sarili, kundi yung pagsuko sa disenyo ng Diyos para sa atin, ang luwalhatiin siya sa lahat ng bagay.
At yun daw ang daan sa tunay na joy and meaning. Yung sabi sa Westminster Catechism, to glorify God and enjoy Him forever.
Okay, so para sa'yo na nakikinig, ano kayang ibig sabihin nito sa buhay mo ngayon?
Importante sigurong i-emphasize ulit na hindi ito parang checklist lang ng mga dapat gawin o pagiging relihiyoso lang.
Hindi performance-based.
Hindi. Ito'y pagbabalik sa original design, ang pamumuhay para sa kanyang kaluwalhatian. Hindi siya restriction. Actually, kalayaan siya.
Kalayaan saan?
Kalayaan mula dun sa pressure na tayo yung kailangang gumawa ng sarili nating meaning. Pagpasok ito sa tunay na kabuluhan na nakalaan na pala para sa atin.
Interesting na perspective yan. Okay, at iiwan namin sa iyo itong panghuling palaisipan. Kung bawat kilos natin, gaano man kaliit, Ay pwedeng maging alingawngaw ng kanyang kaluwalhatian. Saan kayang hindi mo inaasahan na parte ng pang-araw-araw mong buhay ngayong linggo?
Yung mga ordinary moments lang.
Oo, yung mga ordinary. Saan mo doon maaaring sadyain na ipakita yung kanyang character, kanyang kabutihan, kanyang pasensya, kanyang creativity, kahit pa walang ibang nakakatingin o nakakaalam? Pag-isipan mo yan.